Usapan yung lamok.
Ewan ko sa'yo.
Again, kasi nga meron ng plano ang Department of Health. Magkaroon na tayo ng target daw, zero dengue cases at saka zero dengue deaths.
Yan ang magandang target.
Yung mga namamatay dahil sa dengue sa
Siguro hindi natin mapapigilan yung magka-dengue, pero yung may namamatay pa sa dengue, yun ang dapat nating ma-prevent, di ba?
yung nagiging malubha. By 2030 daw. So, pero ngayon pa lamang, eh, pagtrabaho natin yan. Nasa linya natin, spokesperson Department of Health, ASEC Albert Domingo. So, ASEC, magandang umaga po sa inyo. Welcome back sa Double Wang, sa Dobol B.
Magandang umaga po, ASEC.
Magandang umaga, Weng and Weng. Magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig na kapuso at sa mga nanonood na rin.
Zero deaths sa dengue by 2030. Paano po natin isasakatuparan ito, ASEC?
Yes, sangayon tayo dyan, no, Weng. Sa katunayan, bigyan natin ng datos, no, yung ating latest na release ng data ng dengue as of June 14. Yung pong ating case fatality rate, awa ng Diyos, di pa naman nagbabago, mas mababa pa rin sa 0.4%. 4 sa bawat 1,000 nagkakaroon ng dengue. Siyempre, yung 4 sa bawat 1,000 na yun, eh, meron pa rin namamatay. Kaya nga ang target natin ay zero dengue deaths. Kasi gusto nating mawala yung pagkamatay, yung tao yung tinututukan natin, saka yung pagresponde kapag nagkaroon siya ng sakit.
Oo. Libo-libo pa rin ba mga tinatamaan ngayon? O kunyari ngayong taon, from January hanggang siguro ngayon, gaano karami yung mga kaso natin ng dengue, ASEC?
Libo-libo pa rin, Weng, ang nakikita natin. Actually, bibigay ko yung on a weekly basis. No? Mula Mayo 4, May 4 hanggang 17, 6,116. O, di ba?
Per week yan.
6,116. 2 weeks po, 2 weeks.
2 weeks.
May 4 to May 17.
Oo.
Nationwide naman po ito.
Average ho yan.
6,116. Yes. Hindi po. Yan po yung actual na bilang natin sa buong bansa.
Actual. Okay.
Opo. 6116, May 4 to 17. Tapos, tumaas po ito ng 8%. Sabi nga namin, no, since last week, nakakakita na kami na nagsisimula ng tumaas. Sa May 18 to 31, 6,589 cases. So 8% higher po yan.
Tumataas.
So marami pa rin, narinig ko nga yung lead-in ni Miss Weng eh, yung zero dengue cases, medyo mahirap yon kasi kahit saang bansa, wala pa hong makakarating nun.
Oo. Meron talaga.
Pero yung worldwide target na talagang ina-aspire is yung zero death.
Oo. Death, oo. Pero dito sa mga namamatay ngayong taon, marami-rami ba? Tumaas ba?
Ang bilang po ng mga namamatay as of this, yung fatality rate po yun, Sir Weng, 0.39. Hindi po siya tumataas.
Oo.
So, 4 sa bawat 1,000.
Hindi.
Pero ayaw natin nga, sabi nga ni Sec Ted, ang isang buhay ay buhay pa rin.
Oo po.
So, dapat talaga ang target dyan zero.
Oo. Yung 0.4, gaano karami ho yan?
4 sa bawat 1,000 na may dengue.
Opo, mga ilang tao yan?
Oo.
Estimate.
Hindi, yung siguro yung
Hindi ko lang ho hawak yung exact number.
Hindi, yung mga namatay, yung namatay pala sa dengue.
<laughs>
May bilang.
Oo, sa epidemiology kasi, Weng, tinitignan namin yung rate. Pagka binigyan kasi kita ng absolute number, hindi na ko-contextualize yon. Ang kino-compare ng mga bansa is sa bawat 1,000 Singaporean, bawat 1,000 Pilipino, ilan yung namamatay, and we are at 4 per 100, per 1,000 rather, per 1,000.
And ito lang, Asec, so paano natin isasakatuparan? Ang sabi ng iba, para maging effective yung kampanya natin talaga at mas tiyak natin na walang mamamatay sa dengue ay kailangan natin ng bakuna. Kaya lang,
Yes, tama po yon. Isa yon sa mga approach, no, na nakikita natin. Paliwanag natin na, Miss Weng, no? Sa epidemiology kasi, tatlo yan eh. Environment, host, tsaka pathogen. Yung kapaligiran, yung tao mismo, tsaka yung dengue o yung narinig ko nga kanina yung intro nyo, hindi yung lumilipad na ipis, pero yung lamok na <laughs> lumilipad. So yung tatlong factor na yon ang ating binabantayan. Ang bakuna ay tumutugon dun sa tao, dun sa kanyang kakayahan na lumaban dun sa sakit. Yung ating environment naman dun sa pagdami ng kaso. So, hindi lang bakuna ang approach dun sa tao, pati yung mismong pagresponde dun sa nagkasakit. Kaya ang laging sinasabi nga namin, di ba, pag may lagnat, kumukonsulta dapat kaagad. Seek early consultation.
Pero nasaan na po yung bakuna natin ngayon, Asec?
I'm sorry, Weng?
Nasaan na yung bakuna para sa dengue?
Bakuna?
Opo, yun pong ating FDA ang nag-evaluate. Ang kanila pong inaantay yata is yung submission ng risk management plan na sinasabi mula dun sa kumpanya na nag-aaplikante para sa bakuna. Saka may dalawang tanong na lang yata ho sila. Pero sa huling pagkatanong ho namin, mukhang nag-submit na yata. So kailangan siyempre binabasa yung mga datos na binibigay.
Yes.
Pero may demand ba para sa dengue?
And it...
Kasi ang sabi may mga manufacturer hindi gumagawa ng ganyan dahil wala, mababa ang demand eh for the dengue vaccine.
Magandang tanong yan, Sir Weng, no? Kasi depende, tama ka doon. Kasi kunyari, kung ang paksa natin na pinag-uusapan ay ibang sakit na gumagaling naman ng kusa. Halimbawa, sino ba itong pinag-uusapan natin? Bakit konti lang ang bakuna na ginagawa sa bagong strain ng COVID-19? Yan yung usual tanong eh. Kasi pag nakikita ng mga researchers, saka ng mga, sabihin na natin, kumpanya, negosyante, na wala namang bibili, hindi sila gagawa eh. Sasabihin nila, wala namang bibili ng produkto ko eh, so hindi siya gagawa. Now for dengue, may nakikita tayong demand. Ang challenge dito, Sir Weng, yun kasing mga serotype ng dengue. Hindi lang kasi isa ang klase ng dengue, apat ang klase ng dengue. 1, 2, 3, 4. Ngayon, depende sa bakuna kung alin yung kanyang tinatarget or mas tinatarget. May mga bakuna na mas serotype 1, mas serotype 2, 3, or 4. Sa ating bansa, nagdedepende sa panahon. This year, nakita namin ang pinakamaraming serotype na umiikot, 3 and 1. Alright?
Now, yung ating mga aplikanteng bakuna, hindi ko syempre sabihin yung brand, pero based on published results, yung kanilang dominant action sa 2.
Opo.
So maaari makaprotekta siya sa 2, pero sa 3 tsaka sa 1, may kaunting protection din naman.
Mm.
So nandun usually yung mga evaluation ng FDA.
Mm. Opo.
Kaya hindi siya straightforward eh.
Tsaka
Oo, oo.
pag meron man, kung magkaroon man ng dengue vaccine, hindi lahat ay pwede bigyan yan. Kasi dati naalala nyo, meron tayong naging controversial na bakuna. Yung pala, pag ikaw nagka-dengue na, hindi ka pwedeng bigyan nun ng klase ng bakuna.
Oo, diba? Oo.
So, kailangan i-test ka muna.
Yes.
Kahit hindi ka nagkaroon ng dengue, pero ikaw na-expose na, nakagat na ng dengue-carrying mosquito, hindi mo lang alam.
O kasi baka hindi mo lang alam, gumaling ka lang pala.
Di ba?
Oo.
Oo. Eh, hindi lahat.
Oo. Isa yan sa mga sabihin na nating pinakaabangan nun na development. Ito kasi nga tawag nila second generation. Yung sinasabi mo, Sir Weng, yun yung first generation. Eh. Yun yung panganay dun
Mm.
Opo.
sa mga bakuna.
Mm.
Mm.
Na ang nangyari nga sa kanya, nung una siyang lumabas, inamin din naman ng kumpanya later on na mas maganda siyang gamitin kung ikaw ay nagka-dengue na. Paliwanag ko na mabilis.
Mm.
Ang
Oo.
Mm.
dengue nga ho kasi dahil apat ang uri niya, kapag ikaw ay unang nakagat at ang tawag naive ka pa, hindi ka pa nagkakaroon ng dengue dati, maaaring wala kang maramdaman, wala kang simptomas.
Mm.
Pero yung immune system mo, yung resistensya mo, paghahandaan niya yung susunod na kagat.
Lumaban.
Mm.
Mm.
Ngayon, pag kumagat na yung ikalawang beses magkaroon ka ng dengue, ala, ito na ang immune system, nagkakaroon ng parang OA, overacting na reaction kasi galit siya dun sa una eh.
Mm.
Mm.
Ngayon, yung dating bakuna, yung Generation 1, pagka nabakunahan ka, nagmimistulan siyang unang kagat ng lamok ng dengue na pag nagkaroon ng kagat ng totoong lamok sa ikalawang beses, yung katawan ay malakas yung laban.
Mm.
At
Mm.
Hmm.
pag minsan sobrang lakas, nagkakaproblema.
Mm.
So yun yung nakapublish na information.
Ah. Pero
Itong ikalawang henerasyon, sabi nila, wala daw or nababawasan na yung epekto na yon.
ayun, pero yung nakapending natin sa FDA, ito ba yung napapabalita na ginagamit na sa 40 bansa?
Ginagamit po siya sa mga ibang bansa, Miss Weng, pero ang ganito kasi ang paraan ng Food and Drug Administration.
Oo.
Mapaanong gamot yan, mapaanong bakuna yan.
Opo.
Meron siyang sinasangguning mga tinatawag na reference FDA. Bakit reference? Kasi sa katunayan, mas mismong WHO nagsasabi, hindi lahat ng FDA magkakasinggaling, no? Siyempre,
Mm, yes.
Mm.
wala akong babanggitin ng mga bansa, baka hindi na ako makalipad sa mga bansa na yon.
Opo.
May mga bansa na hindi pa ganun kalakas yung FDA nila, pero may mga bansa na nakalista sa FDA natin, kabilang na yung US, Singapore, France, Germany, may EU, may mga ganyang listahan yan eh, na para bang tinitingala ng FDA natin na pag sinabi ng FDA na yun na ligtas, malamang sa malamang ay ligtas yan.
Mm. Mm. Ligtas, okay. Okay yan.
Yung kasing second generation vaccine, inatras sa dalawang bansa na ganon, sa
Mm.
Hmm.
US saka sa Singapore.
Mm.
Maaaring valid naman yung pag-atras, pero kailangan malaman ng mga dalubhasa natin ano kaya yung dahilan.
Isa na lang, short na lang po. Kailan natin inaasahan yung dengue vaccine? Before the end of the year ba, may nakikita na tayong result mula sa FDA?
Kami po ay optimistic na maaaring may lumabas. I'm not making a commitment po, no, kasi it depends on the <laughs> evaluator eh. Parang ano yan eh, parang husgado yan eh, hindi mo matataningan ng husgado, di ba?
Opo.
So, pero nung ating bagong Director General, si Attorney Paolo Esteston, USEC rin namin siya dati, ngayon Director General siya ng FDA. Sabi naman niya, isa ito sa mga prioridad. Kasi alam nga nila na kung ang goal natin is zero deaths, isa ito sa mga sandata na makakatulong sa atin doon.
Okay.
Alright.
Yes, Asec, nako, thank you po sa oras.
Asec, thank you.
Thank you. Good morning.
Thank you as always, eh.
You're always welcome, Weng and Weng. Magandang umaga sa lahat.
Good morning po.
Salamat. Assistant Secretary Albert Domingo, spokesperson po ng Department of Health, mga kapuso. At mga kapuso,
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.